Pare, ano yan, pare? Pare. Pare, sobra ka, pare. Okay, galaw mo na yan. Ayusin nyo na yung ano. Ayusin nyo, ayusin nyo.
Hmm.
Hoy, pare! Hoy!
Nag.
Pare, ito ka, pare!
Yun, lagpas oh. Ayun oh.
Yes, sobra na yan. Ayun pa, oh. Ayun pa, pare, oh. Ayun, sobra mo yung ata doon. Tingnan mo. Kunin yan, kunin yan. Pakiwalis, pakiwalis, pakiwalis. Ang dumi, oh. Pati to, pati to. Yan yung sobra yung ano, yung nilagay, eh. Pakiwalis to, pakiwalis to. Kaya, kaya hindi kayo pwede sumobra kasi ang, ang kalat ang inaano nyo ito, pare. Pakisuyo to, pare.
Daming kalat. Bakit hindi pa rin sila natututo na kailangan maging malinis yung harapan nila?
Ate, ito yung payong, yung payong. Kuya, kuya, ito kuya, walisan mo to.
Ay, pagtudlo mo ha.
Damputin mo, kuya. Damputin mo, kuya, natin hindi kalat eh. Sabi nyo, ba't tagalinis, patalak, patalak. Hindi naman yan eh, hindi naman namin kalat yan eh. Ano yung bulong mo eh? Anong ba kalat yan? Inyo yan eh.
Kaya magkano?
Bulong ka pa na bulong eh.
Ano ka na lang, sunod ka na lang. Operation kasi ito eh. Alam mo, wala namang hindi naman masama yung inaano sa inyo. Kalinisan eh.
Maganda nga yung malinis.
Ayusin mo yan ate. Ate, ayusin mo.
Maganda nga yung
Para pag sa susunod, pag ano, kunin nyo kagad. Kaya ba?
Sabihin ko, ay, kilala ko yung tatay niya.
Kukuhaan daw yung may mga sobra.
Dito po, kaliwa po kayo dito. Itong kanto po na to, ito, ito, itong Metro Mike. Kakaliwa po kayo dyan.
Never say.
Yun oh, sobra oh.
Kaya, pakialis mo to kaya.
Yun. Ang dami.
Pasok mo lang kuya, pakipasok mo lang.
Turo. Ya, patuyo ni basura ya.
Ang daming basura oh. Grabe.
Turo, dami.
Pawalis mo lang to kuya, pawalis mo. Pawalis mo yung basura, pakisuyo. Huwag niyo papayag nagtatapon ng basura dyan. Yan, ang dami oh, pakisuyo lang ha, pakisuyo. Ito, basura naman pala eh.
Kanila ay thirty-one thousand.
Ay, di ko lang jeep ha, lalagpas muna ako. Sira eh. Ito lang pa, ito lang pa, ito. Kanino to, kanino to? Pakitanggal to, pakitanggal, kaysa kami magtanggal. Pakitanggal to ate. Kaysa ako magtanggal. Yung susunod dito pwede yan ha. Ah, sige, sige, sige. Pakisuyo lang ha, kasi pagbalik namin, kukunin ko na yan kasi nag-abiso na ako.
Daming basura. Daming basura talaga. Daming basura oh, Kuya Dick oh.
Mga ate, pakiwalis lang sa ilalim ate ha.
Sinisiksik lang nila.
Ay, sige, kapag hindi nyo ginalaw yan, pangalawang balik namin. Bahala kayo ha.
Ah.
Natakin.
Alin ba hilahin mo? Alin ba hilahin mo? Yun, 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 yung sa gitna, oh.
Grabe. Mga basura.
Ito, sobra ito, ha.
Yun, lagpas oh.
Ayan o.
Tapos lakpas to, kuya, ha? Hindi, walisan mo muna sa nakikita ko.
So, ayusin mo, ayusin mo.
Yun.
So, tama mo to.
Yan, tsinelas ko.
Huwag na kasi ito, sobra, ha. Yung walisan mo na lang muna, mamaya ka ng tsinelas.
Madumi.
Sige, sige. Kita mo, di ba, madumi? Ang ay, naano ka, madumi yung pa mo. Di ba?
Marunong ako magwalis, kaya ko nga kainin siya eh.
Ayan, mga pirata, oh.
Kunyari, sabi niya, pangit.
Ano, kaya pakiano mo to, lakpas to, ha. Kunan mo, ha.
Oo. Ayan, lagpas, lagpas.
Ito, ito, ano mo to.
Hanggang dito lang, hanggang dito lang.
Pantay mo lang, di, sa nakikita ko, tanggalin mo.
Adjust mo, adjust mo. Tanggalin mo, tanggalin mo.
Tanggalin mo, tanggalin mo.
Kapre, tanungan mo kapre.
Ano ka, okay, ano, huwag niyo, ano, yung sinayo nakalakpas kayo, kuya. Ha?
Dapat sa guhit lang talaga para hindi na kayo maabala.
Guhit lang pantay, ha. Kukunin ko pati taas mo, pag ano. Ito, kuya.
Guhit lang, guhit.
Ano mo rin ito, kuya? Usok mo. Pantay nyo lang, pantay nyo lang. Pantay lang, pantay lang. Okay, pakiusok ko ito. Pantay mo lang sa atin lang, pantay mo lang. Ah, pantay lang, ha. Oh. Sige, sige. Kunti pa, kunti pa. Sige. Ito, ito, oh. Taas. Bawasan mo to, bawasan mo. Sige, bawasan mo. Kaysa ako magbawas.
Panungkit namin niya eh.
Sige. Sige, ano nyo lang, pantay nyo lang.
Oo. Salay panungkit namin eh, ano eh.
Oh, bilisan nyo, ha, pag... Oh, wala na, wala na. Saka tayo tumira na. May basura, oh.
Kaya na ako, may, may makuha mo na ako ng isa.
Hindi, ano, tinatay ko lang yung kukuha mo.
Ayoko madada na meron kang basura rito para hindi kita sisitahin dyan, pero ano mo to, ha?
Opo, opo. Ganito, ay, sir. Opo.
Ayoko may patabi kang basura, ha?
Oo, sir.
At yan, ha?
Opo.
Ito oh. Pinaginuman ng kape oh.
Sino nakapwesto nito?
Basura!
Ano na to?
Saan, sir? Basura.
Tanggal mo itong basura. Tapos magligpit ka, nasa Recto ka. Ha? Hindi kita uhuli, pero ano mo yung basura? Ligpit mo yung basura, ligpit mo. Tapos yan, magligpit ka doon, ha?
Huwag ka dustpan, walis, para hindi ka mawala. Sir.
Ano papayagan, kung tatabi mo, may basuran.
Hindi, mga, mga dumadaan kasi, sir, eh.
Batukan nyo, sabihin nyo, pinutos ko. Kasi kaysa na binababoy nyo ng Maynila.
Yung mga dumadaan kasi kapag ano.
Dito, ate, o na, dito lang. Susunod kasi, kukunin namin yan, ha, nakalabas na. Ang usapan, yero lang, pantay sa yero. Pantay sa yero lang tayo, ha. Pantay yero lang tayo, pantay yero.
Anong kulay ng kumot?
Ano, nag-ano na naman.
Yero lang tayo, pantay yero.
Bakit?
Wala kang makuha.
Ah, S M na rin.
Pantay yero lang, pantay. O, mga basura nyo.
Basura, oh, basura, oh.
Daming mga basura.
Basura.
Yan, basura, pakipulot nyo eh, bulsa nyo na lang. Magkakalat.
Sige.
Ito na panty! Lima one hundred!
May size din po yan.
Ito, pare, pantay nyo lang to. Kanino to? Walang sobra. Ito, pantay mo to. Kukunin ko to, ha. Pantayero lang tayo, pantayero.
Biglang lumiwanag ah, dumaan ng
Kuya.
Morning.
Kalat ko lang po ah.
Ito, sobra to. Pantayero lang, kuya. Pantayero lang.
Oh.
Paano na pag-usapan? Doon lang tayo.
Yung iba, sinampa na doon.
Morning, morning. Morning, morning.
Kumaway ka naman, Bi.
Oh. Ito lang, kukunin ko yan para pamantay. Ha? Susunod, kukunin ko na yan, ha? Ito yung bra. Baka pinag-iikutan eh.
Ano, Wing?
Kasi ayaw nyo na yung bantayan eh.
Siya sa pang. Pantay na pantay.
O pag tayo ng lamangan.
Tapos na yung ano mo yan, gunting mo yan.
Morning!
Ito, sobra oh.
Oh.
Ito, sobra ka kuya. Sobra to. Tapos ang dumi pa ng harapan, oh. Bumitbit ka na isa rito. Madumi ang harapan. Bumitbit ka, ang dumi oh.
Sir, sir, tanggal lang po ng ano, sir.
Hindi, sige, ano, duwata mo. Dalawa na kunin mo.
Tatlo mo na kaya, sir.
O sige, tatlo na. Kunin mo na tatlo.
Oh, basura.
Basura na basura po.
Hindi, nakakamalat lang kasi ng ano, sir.
Basura. Ako na yan.
Mana?
Sobra yan ate. Ito ate, sobra to, no?
Ay, hindi na daw.
Kuya.
Ay, ako, ako mo, ako mo.
Bawal ang sobra. Nakakasama yan.
Tara, tara.
Yung ilaw, kunin mo.
Kunin mo, kunin yan. Sobra kunin pa, kunin mo.
Ayun pa, oh. Van!
Bal, mabinat ka niyan, ha? Ang laki niyan. Ang bigat.
Para patas-patas, wala nang balikan yan, ha? Wala nang balikan.
Sir, four fifty lang, sir. four fifty lang. Wala nang balikan. Wala na. Sayang.
Oh, wala nang kumikilos.
Paulit-ulit na lang kasi.
Paulit-ulit.
Uy, tanggalin niyo yung basura. Baka yung basura ko malinis ha. Ay, yung basura ko, yung tapat ko malinis.
Tama, ate. Kasi makikita po yan ni Mayor pag hindi po malinis yan.
Tuwing umaga yan, yan ang una kong ginagawa bago maglatag. Ito na lang, tanggalin ko na lang ito ang aking tayo. Huwag kami stand.
Wala na, boss. Wala na tayo. Tayo kasi araw-araw na lang ito kasi.
Kailangan kasi kasama ka.
Harapan nyo, yung harapan, yung harapan. Pakalat. Alisin na to. Alisin na to, linisin nyo. Pero dapat linisan nyo na yung tayo na yan. Hindi na ano yan. Sige. Balikan nyo, balikan nyo.
Tinatakpan lang kasi, hindi winawalis eh. Ang daming basura. So araw-araw na lang talaga na ano, ganito.
Hindi ka dyan ng ano. Linisin nyo yung harapan nyo. Eh, pupuna ko yung talaga ng paninda kasi ang dumi nyo. Sige. Linisin nyo yung harapan, linisin nyo. Ikaw pare kasi. Ito, dali mo rito.
Sana mo rin niya, kuya. Kahit ano.
Ninong. Oh, isa rito. Bawas pa rito, bawas pa rito.
Oh.
Dumami na.
Oh, isa rito. Tapos maglinis kayo, ate. Linisan niyo yung harapan nyo.
Ayaw sumama.
Linisan niyo, linisan niyo yung harapan. Sako na na to, pare.
Ang dami.
Tama eh.
Kumuha ka, kumuha. Ay, ay.
Hindi pa nga maabot eh.
Hindi nga maabot eh. Kuya. Hindi ko pwede na kumuha ka. Oh, kuha ka mo, ikaw sumungkit. Ikaw sumungkit. Ito, kunin ito. Kuha rito.
Bakit kasi kailangan pa nilang lumagpas?
Ito, oy.
Dapat hindi na sila maglagpas.
Oy, isa rito.
Kasi may guhit na nga sila. Bakit pa kailangan lumagpas pa?
Babalik din lang kayo niya.
Linisin yung harapan.
Ayaw niyo pa kasi. Ayan na, ayan na.
Oh. Oh, ito. Ito, kumuha rito.
Pagalitan tuloy kami. Ayaw niyo kasi gumalaw, tol eh.
Kunin niyo to.
Akin na isa.
Papalinis niyo yung harapan.
Isa lang, isa lang. Ayun.
Tatanggalin mo na to para hindi mo madamay.
Ito tatanggalin. Ba?
Ayan, natatanggalin ko na. Mo na muna doon sa gilid.
Si nanay, araw-araw talaga yan nandito.
Buhatin na kasi. Ay, nako.
Ay, nako!
Tagal.
Isa! Dalawa!
Tatlo daw.
Huwag ka nang tatawa. Mabuti pa umiyak ka.
Ayaw mo nakikipagtawanan.
Star.
Okay lang yun, tama na yan, bawal yan.
Ah.
Huwag na po na. Pamangkin dyan eh.
Sa trabaho ninyo, walang pro kamag-anak.
Wala ka makamag-anak.
Hmm.
Hawak ka mabuti dyan, ha? Oo.
Oh, magkasaan ka pa eh.
Ano naman eh. Pag ako naipit na rin, ikaw na bahala.
Pwede nga.
Oh, nalaglag Kuya Dan eh.
Oo, sumusobra oh.
Dala mo na yung puno.
Pag sabi mo walang kalay, wala nang tumuog, wala na rin, wala nang bangin ha.
Ano walang bali ba yun? Yung ano pamangkin ko.
Yo, kasama yan.
Ha?
Wala mo lang. Pabuhatin mo na.
Bawas na lang. Tanggalin niyo, tanggalin.
Ito din oh, lagpas.
Okay. O ito, sobrang lagpas.
Kuya Dick, lagariin mo na lagpas na lagpas yan.
Yan, kalate iwan. Dito, dito.
Lalamok, sir.
No.
Ayan, ha?
Ito na ba?
Eh, pagbibigyan ko, pero ah, sa susunod, kukunin na namin kasi gayahin ka. Ano?
O, ito na lang, medyo maganggan buhatin.
Ito, wala may-ari dito. Kasi matagal yun yung mamagkano. Ah, okay.
Oh,
Eh, ay sumagot eh.
Ay, ganun.
Wag, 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 mahantakin tayo itong lalamove.
Nako, sir, ang lalamove dyan na sa One Lola.
Ayan na nga, ayan na nga. Ah.
Alam mo ba?
Ito sa akin.
Oo, sa'yo.
Ikaw, ikaw.
Sabi ko nga kami, Sir John, hindi niya sinabi.
Oh.
Tayo. Dito, dito. Oo, marami tayong mahuli dyan.
Dapat paulihin mo siya, puro may permit na yan.
Eh, sobra ko eh.
Asan si Kuya Dan?
Hindi mo M B A yan. Ayun, may mga toyo kayo eh.
Oh, ngayon, tempo na. Alam ko. Nagreklamo. Oh, sabi, ha? Oh, siyempre pabaya na. Sige, sinabi mo. Hindi na, hindi naman yun. Gusto lang niya malaman.
Ah, gusto lang malaman.
Oo. Manaway doon pa.
Makikiran, makikiran lang, makikiran. Palinis mo lang. Linisin mo, kuya. Linisin mo lang, linisin lang. Palinis lang, palinis.
Yan! Oh! Sana mawalis.
Ayan, dumi pare, oh, ha? Pakiwalis lang sa nakikita ko. Pakilinis. Huwag na kayo pag-uutusan maglinis, pare, ha?
Sana.
Pare, huwag na kayo utusan maglinis kasi dumi.
Hmm? Dumi?
Yan, linisin niya, linisin! Ano ba yan? Utusan pa maglinis? Linis lang, linis lang. Binayaran natin permit, ano lang. Linis lang, pero maglinis tayo.
Dalawan mo, pre.
Ang dami, oh, kapag ha? Pawalis mo lang, pawalis. Pakisuyo lang, pawalis.
Walis tol, Walis.
Ha, pakisuyo lang, ha?
Marumi yan eh.
Walisan nyo lang, walisan.
Wala pa kayo walis?
Tambo po kasi kaya.
Huwag yung walis tingting.
Ate,
Kasi marumi ang pagmamay, may tayo.
Dumi,
Ay, may gaspan, walang walis.
Walis-walis lang. Mamaya, tata ko, malinis na, ha?
Sige po, sige po. Papawalisan po.
Maraming basura. Oh.
Very good, very good.
Dito palaging maraming basura eh. Yan oh.
Oo, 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 likod mo.
Ayan, likod ah.
Magbabara kasi yan sa kanal pag hindi maalis.
Saan yung cellphone? Wala pa rin.
Lahat ng bumibili ay bumabalik.
Sir!
Ah, eh, ito, hindi naman nabili ko yan ah.
Sir! Ha? Sir!
Hindi ko yan. Doon.